Yo boy, welcome back sa ating gaming channel. For today's video guys ay maglalaro tayo ulit ng Roblox.
Nice.
Ayan o. Eh nandito nga pala tayo sa school guys. Ayan o, kaya naka-uniform tayo. Tara tara, andun pala si teacher guys. Ayan o, nagtuturo siya ng mathematics guys. Oh no, di natin alam yan. Tara tara, gusto ko nang umalis dito guys kasi di ko alam yan. Di ko alam yung tinuturo ni teacher guys. Mamaya tawagin niya ako. Ayan o, teka, what the? Ang sama ng tingin nito sa atin ah. Parang gusto ata tayong bugbugin nito guys. Ayan o. Ito ata yung nambubuli ng mga kaklase natin dito guys. Eh kung bugbugin kaya natin to dito. <laughs> Sige sige, pagbibigyan natin muna tong kalbo to. Tara tara, bukas na natin bubugbugin yan. No no. Joke lang, masama mambugbog ng kaklase guys. Huwag niyong gagawin yan oh. Pati ito, natutulog sa klase. Oh no. Eh, bawal yan. Eh sumbong kaya natin yan kay teacher. Ayun oh. Nagtuturo pa naman dito si teacher guys. Ayan. Sabihin kaya natin kay teacher na may natutulog dito na dalawa. <laughs> Teka, sino to? Bakit umiiyak to dito guys? Ayan oh. <laughs> Pinaiyak ata to ni teacher guys. Pinapagalitan. <laughs> Di ata nakasagot dito sa tinuturo ni teacher guys. Oh no. Tara tara. Lalabas na tayo dito guys. Mamaya tayo naman yung tawagin ni teacher. Ayan oh. Let's go! Ayun oh, kaklase natin umuwi na rin. Tara, uuwi na tayo guys. <laughs> Ni teacher, ang sungit ni teacher guys. Tara, alis na tayo dito. Ayoko na dito. Wait, teka. Paano tayo lalabas dito? Asan na yung tropa natin? Ayun oh, tropa natin guys. Tara, iwanan na nga natin yan. Di natin isasama yan guys. Alam ko pa naman yung kung paano dumaan dito. Yan oh, dito yung daan oh. What, teka, sino na naman to? Meron ka pang pacifier dyan sa bibig mo. Kaya pala para kang bibi magsalita. Oh no! Tara tara, alis na tayo dito guys. Ayoko na dito. Teka, baka hinahanap na tayo ni teacher. Tara, let's go. Uwi na tayo. Ayoko na dito guys. Uwi na ako sa bahay ko. Susumbong ko yan kay mama guys. <laughs> Sabihin ko na pinapagalitan niya ako guys. Yan o. Meron siyang pinaiyak dun na kaklase ko. Tara tara, susumbong natin yan. Wait, teka. <laughs> Na ano siya? Chop-chop niya yung katawan niya dito guys. Oh no. Eh di kasi ito marunong. <laughs> Ganun lang, oh, basic lang oh. Wait, teka. Ayan oh, basic lang, di ba?
Nice.
Hindi marunong yung mga kaklase natin guys. Wala. Mahihina. Yan o. Easy lang to boy. Basic lang sa atin to. Yan o. Wait, teka. May lumalabas na parang palaya dito ah. <laughs> Ayan o. Ang palaya. Ang palaya ba yan o pipino? Tara tara. Eh mamaya sundutin tayo niyan. Mahulog pa tayo dun sa ilalim. Ang dumi-dumi niya no. Ayan o. Color green na siya. Naghalo-halo na ata dyan yung mga tayo ng teacher. Ito yung principal. Andyan na ata. Dito ba yung daan? Teka, dito nga yung daan. What the? Pupunta tayo sa gym guys. Yan o. Sino to? What?
Oh no!
Teacher ata natin to guys. Ayan o. Ito pala yung coach natin dito sa gym. Eh bakit ang taba? Tapos parang bibi pa magsalita. <laughs> Oh no. Ang itim pa ng pusod niya. <laughs> Di ata naglilinis ng pusod. Kaya pala ang taba-taba niya eh. Yan oh. Eh bitin pa yung damit niya guys oh. Ang taba kasi niya eh. Yun oh. Kaya di na nagkasya yung damit niya. Tara tara, let's go. Patakas na tayo dito guys. Ayoko na dito. Ayoko na dito. Ang pangit ng school na to guys. Yan oh. Sira-sira yung mga daan. May basketball pa ni coach. Bakit? Tara tara, susumbong natin yan sa mama natin guys. Di natin yung bate.
What?
Let's go. Tara tara. Kailangan na natin tumakas dito. What the? Andito na naman si Taba guys. <laughs> Ayaw tayo tigilan nito ah. Yan oh, ang itim ng pusod niya guys oh. Di na kasya yung mga damit niya. Ayan, dito rin yung mga mukhang bibi eh. Mga bibi magsalita guys, mukhang pato. Parang si ano do. What the, inahabol nila tayo guys. <laughs> Oh no.
Run.
Buti na lang nakat nakatakas tayo. Let's go. Yan oh. Basic lang sa atin to. Yung panis oh, bilis. Ang bilis yan. Basic lang sa atin to mga parkouran dito guys. Yan oh. Tatalong ka lang ganyan, oh, tapos dahan-dahan. Hey, tara tara, let's go. Kaya tayo ng second floor guys. Andun na ata si teacher. Ano? What the? Andito na naman yung, yung pang-ipit sa daga guys. <laughs> Lagi ko na lang to nadadaanan. Eh alam ko na to. Kaya di na tayo maiipit dyan. Pag naipit tayo dyan, para tayong ipitin sa daga. Teka, mamimili daw tayo ng pintuan guys. Alam ko na to. Andito si teacher guys. <laughs> Ayoko pasukin yan dyan. Andyan si teacher. And dito, dito ako papasok. Ayan o.
At teka, nandito din yung teacher natin. Eh mabait pala ito guys eh. Ano, isasama pa tayo sa field trip guys. Let's go! Ano, pupunta daw tayo sa field trip niya guys. May na-experiment siya. Ano yan? Gagawa ata siya ng portal guys. Papunta dun sa field trip natin. Astig! Ayan oh. Dito na yung portal guys. Kailangan daw natin pumasok dyan. Ayan oh. Nandito yung mga klase natin ah. Wala sigurong pangbayad sa field trip yan. Kaya ayaw pumasok dito. Tara tara, let's go. Nasa candy lang tayo guys. What the? Ang ganda naman dito. Yay! Ayan oh. Ang lalaki ng mga ice cream dito guys. Pati strawberry. Ayan oh. Ang sarap. Yung mga cake guys. Ayan oh. Laki ng ice cream. Tara tara. Ang sarap naman kainin nito. Kaso ang laki. What? Meron pa dito mga gummy bears guys. Ang sarap naman kainin nito guys. Kaso di yan nakakain eh. Matigas yan. Para yung bato. Oh no. Tatanggal yung ngipin natin dyan pag kinain natin yan. Tara. Yun oh. Ang laki pa ng lollipop dito guys. Grabe. Mas malaki pa sa atin yung lollipop dito. Eh pag nadaganan tayo dyan, mamatay pa tayo. <laughs> Yan, ang laki ng cookies guys. Ang sarap. Sarap kagatan ng cookies nito guys. Tara, let's go. Alis na tayo. What the? Nahuli tayo ni teacher. Oh no. Yan oh. Bilis magsalita para nag-rap si teacher guys. Oh no. Kukulong na daw tayo guys. Nahuli tayo ni teacher. You know. Teka, mukhang nakatulog si teacher guys. Ito na ang pagkakataon natin para makatakas tayo. Let's go. Kailangan daw natin buksan yung pintuan dito. Ayan oh. Bubuksan natin yan. Wait, teka. Ang astig naman ng mga buhok nito guys. <laughs> Oh no. Pwede ba yan sa school? Eh bawal yan, di ba? Yung mga gangster ata ito eh. Susumbong ko kay kay teacher. Tara, let's go. Habang natutulog si teacher guys, yan oh. Ang himbing ng tulog ni teacher. Teka, silipin nga natin. Baka naglalaway na to guys. <laughs> Tara tara, alis na tayo. Mamaya magising pa yan. Yan oh. Teka, saan na tayo pupunta? Dito yung daan guys. Wait, walang daan dyan. Maano tayo dun? Magigiling tayo. Eto, dito yung daan guys. Yan oh. Hey, let's go. Nabuksan na natin. Yan, tara tara, balik na tayo. Babalik na tayo dun habang tulog pa si teacher. Mamaya mahuli tayo guys. Ayun siya guys oh. Ang himbing ng tulog niya. Tara tara, alisan na natin yan. Oh no. Bakit boses bibi lahat ng mga tao dito? <laughs> Tara tara. Yan oh. Mukhang may nilagay pang patibong dito yung principal guys. Ayun. Pero tatakasan natin yan guys. Di tayo mahuhulog sa patibong nila. Let's go. Ayan oh, basic. Ang galing. Astig.
Yan, teka. Yan, malapit na tayo makalabas guys. Ayun oh. Nakikita ko na yung playground. Ito yung mga kotse sa labas guys. Tara. Malapit na tayo makalis dito. Let's go. Yan oh. Meron pa ditong ring guys. Kaso wala naman bola. Di tayo makakapaglaro. Di bale, hayaan mo na yan. Itatakas na lang tayo. Pupunta tayo dun sa playground guys. Dun tayo maglalaro. Yan oh. Basic lang sa atin to guys. Yan oh. Dito na naman yung nakachupon na ano. Boses bibe. Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Eh, para kasing si Mickey Mouse to magsalita eh. <laughs> Tara tara. What? Dito na naman yung mga lava guys. Oh no. Huwag tayo magpapahulog dito guys. Pag nahulog tayo dyan, wala na. Tapos tayo. What the? Wala tayong daanan guys. Eh alam ko to, may secret passage dito guys. Eh no? Yan dito. Oh, panis. Astig. Ang galing, kabisado ko to guys. Basic na sa akin to. Basic na sa akin tumakas eh. Lagi ako tumatakas. Eh joke lang yon. <laughs> Mabait ako guys, di ako tumatakas sa school. Eh masama yun. Dito, magsiswimming daw tayo. Let's go. Talon. Yan mo yan, salita ng salita. Di ko naman naiintindihan. <laughs> You know, swimming tayo guys. Free swimming yan. Let's go. You know, yun, nakikita ko na yung paa ni teacher. Yun siya, nakasalbabida siya. Kaya pala di siya nalulunod. <laughs> Tara tara. Malapit na tayo makatakas guys. Let's go. You know, teka. Saan tayo papasok dito guys? Dalawa yung papasukan natin ay dito yung sa girls. Pati sa ano, C R ng boys ata to, pati girls guys. Oh, bawal kayo pumasok dyan sa C R ng girls ha. Yan oh. Tara tara. Lapit na tayo makalabas. Let's go. Dito tayo sa ilalim guys. Oh no, kaya pala ang baho. Nandito tayo sa libingan ng mga tae. <laughs> Ayoko na dito. Ang baho dito. Andito yung mga tae ni ti- nila teacher guys. Pati ng principal. Yan oh. Eh, kanal to eh. Yan. Kaya pala sobrang dumi na ng ano dito. Ng tubig dito. Dito pala napupunta yung mga ihi ni teacher guys. Yan oh. Tara, let's go. Malapit na tayo. <laughs> Ha? Takbo. Malapit na tayo makatakas guys. Yan oh. Paparkuran lang natin to na malupit. Hey, yun oh. Let's go. Di tayo mamamatay dito. Basic na lang sa atin to. Oh, panis parkour yan boy. Yun oh. Meron pang daanan dun ah. Wait, teka. Oh, ang galing. Hey, let's go. Nakatakas na tayo sa wakas. Ayan oh. Dito na tayo sa playground guys. Tara. Ah, dito pa rin. Salita pa rin siya ng salita. Oh, let's go. Nakatakas na tayo sa wakas. Natakasan natin si teacher. Let's go. Tara, magduyan muna tayo dito. Hey. You know. Yee-hoo.